So, good morning po mga idol. Kumusta po kayo? Uh, for today's video mga idol, ipapakita ko sa inyo ang aming payslip. Magkano nga ba ang aming mga sinasahod dito sa Maynila bilang isang conductor dito po sa Jamliner? So, magkano nga ba ang aming sahod? So, yan po ang ating aalamin. Tara, let's go!
So, ito po ang payslip ko noong January ten. Ito po ang sinahod ko mga idol. Ah, babasahin ko sa inyo. Overtime fee, two thousand seven hundred fifty-eight point two nine. Holiday fee, one thousand two hundred ninety-three point five zero. Rest D P, three hundred twelve point zero zero. Night differential fee, two hundred forty-four point three seven. Incentive leave, one hundred thirty-three point two eight. Performance incentive, eight thousand five hundred seventy-two point zero two. Night differential ay safety incentive, five thousand seven hundred fourteen. So, ang gross ko mga idol ay twenty-six thousand five hundred thirty-five point five nine. So, dito tayo sa mga deduction namin every, uh, twenty-five, every twenty-five in a month. Uh, bali, bali online six thousand eight hundred sa ano to mga idol, sa tag three hundred na bali namin every day. So ito na po ang deduction, six thousand eight hundred yung binabali namin araw-araw po. Yan po, bali online six thousand eight hundred. So onion due two hundred pesos. Uh, ano tong isa? Signage, uh, signboard mga idol, may utang akong signboard, so eighty-five. Uh, may short din pala akong nine hundred ninety nung nagkamali po ako ng ticket. So ang S S S ay sa oras pala, sa sahuran na ito mga idol, sa date na ito ay wala po kaming uh, kaltas. So ito po ang malinis ko, eighteen thousand four hundred fifty. So ayan po, at sana malinaw sa inyo. So ang susunod sa ang sahod ko sa January twenty-five na naman na payslip ang ipapakita ko. So ito na yon.
So ito ang sahod ko mga idol sa uh, January twenty-five. Basic pay six thousand twelve point five zero, overtime one thousand eight hundred eighty-five point three three, rest D P three hundred twelve, night differential pay one hundred fifty-eight point four seven, incentive leave nine ninety-nine point nine six, performance incentive
six thousand eight hundred forty-five point two six. Safety incentive, four thousand five hundred sixty-three point five two. Gross income, nineteen thousand eight hundred seventy-seven. Uh, yan po ang gross ko mga idol sa January twenty-five na sahod, nineteen thousand eight hundred seventy-seven. So dito na may deduction. May deduction na po kami every twenty-five. So ito na po yung mga deduction namin. Kasi sa isang buwan mga idol, isang beses lang po mag-deduct yung mga benepisyo. So ito na po, bali online. So bali online, three thousand six hundred. Mandatory deduction, S S S nine hundred, PhilHealth four hundred ninety-six point nine three, Pag-ibig two hundred, deduction five thousand nine hundred forty-eight.
So, ang net pay ko mga idol, thirteen thousand nine hundred twenty-eight point one one. So, yan po ang net pay ko, thirteen thousand nine hundred twenty within eleven point six days. eleven days lang to mga idol, eleven days.
Yung unang payslip mga idol, yung kanina sa January ten, uh, twelve days lang pala nun. Yung biyahe namin noon, twelve days.
Okay po, sana malinaw po sa inyo mga idol. Uh, there's disclaimer lang po. Uh, ginawa kong video na ito, hindi po para upang magmayabang. Para po um, malaman po ng karamihan yung mga gustong mag-apply dyan o may balak na mag-apply. So, yun po ang purpose ko para po ma may, may mga idea kayo kung magkano ba ang aming sinasahod dito. Meron nga pala akong nakalimutan mga idol. Uh, dito po, ang sahod po namin ay iba-iba po. Hindi po parehas uh, every fifteen days or every month. Hindi po parehas. Hindi po pabalik-balik yung sahod namin. Magdepende pa rin po sa sipag ng uh, sa inyong dalawa, ng driver at conductor. Depende po yan sa sipag nyo. Depende po yan sa collection or income nyo in a fifteen days sa bawat cut-off. Kung malaki ang collection nyo, malaki din ang sasahurin nyo. So, depende po sa collection ang magiging sasahurin nyo dito. So, yan lamang po ang ating video sa ngayon. Maraming salamat po kung nakarating ka hanggang sa dulo. Thank you. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at mag-follow sa ating Facebook page, Ka Byaheroes Vlog. Bye-bye! God bless po.